May tanim na rin kami ditong sitaw or string beans. Ayan, may maliliit at mayroon ng medyo malaki na. Sa sobrang init, nalalanta ang dahon. Ito yung medyo mas malalaki na, gumagapang na. At mayroon ng bulaklak. Nilagyan ko lang ng tali para sila makagapang. Meron na rin bulaklak yung narito. Ito yung mga nauna kong tinanim. Ayan, aking mga sitaw. Ayan, ito yung dating maliit ng ano. Ngayon ang laki na, parang ahas lang. <laughs> Ang taba. Tapos meron pa dito. Marami mga bulaklak na. Then yung lumaki na rin. Ito siya. Yan. Et, at ito pa. Bali tatlo yung malalaki. Pwede na ako mag-harvest ngayon ng tatlong yun. Hindi muna ako mag-ano ng seeds kasi marami pa akong seeds nito. Yan. Bagong lalaki. At saka ito pa. Ayan, ang dami. Yung palay dito sa katabi namin, malapit na namang i-harvest. Kakatuwa itong mga sitaw na to. Ang daming bunga. Ang daming bulaklak. Kaya pagbalik ko, sigurado ang dami na nitong bunga. Madadagdagan ko dito ng tali para mayroon silang mga sasampahan pa or gagapangan pa.
I-harvest na natin. First harvest sa mga sitaw. Ito pa. At ito. Ayan. O, diba? Ito lang yung na-harvest namin ngayong araw na to. Mayroon uling mga sibuyas na nalanta na yung dahon kaya kinuha ko na. Then yung kamatis. Kanina pag hila ko ng damo, eh naputol yung bulaklak, yung orchid. Kaya kinuha ko na rin. So ito lang. Pero at least organic ito. So mayroong sibuyas, kamatis, ah, dalawang kamatis. Then talbos ng kamote, kangkong, at saka itong apat na piraso lang ito. Itong ano, sitaw. Pero mahaba naman siya. I-harvest na natin itong ating mga sitaw.
Dami! Isa, dalawa. Ay, ang haba. By this time ay golden brown na naman ang mga palay na narito sa aming tabi. Baka pagbalik uli namin dito, wala na to. Na-harvest na. Kasi golden brown na siya talaga. Mukhang hinog na. Yung malalaki lang.
<laughs> Yung malaki, dito. Ayun o.
Siya, yung malaki.
Yan. Go. <laughs>
Hello, snake! Yeah.
Dali. May pa. Yan, mahaba. Dalawa yan.
Hello, snake! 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 Hello, snake! Snake! Snake!
Nandun sa ano? Sa loob.
Hello, snake! Snake!
Uy naman.
Snake!
Oo, ang dami na. Ah.
Hello, snake! Dalawang snake!
Ayun to, yung nasa taas. Ito to. Yan. Ayun o, ito, to, to. Ayun, dito ka. Ayun o. Yan, yung mahaba sa taas. Yeah, dulo pa, dulo pa. Ay, ayan, yan, yan, yan.
Hello, snake! Ah!
Umaw ka. Kakainin natin yan. Doon pa. Ayan, doon, doon. Yan!
Ang daming snake!
Hello, snake! Ang daming snake! Wow! Wow!
O, doon pa sa loob, sa loob, sa loob. Ayun, nakikita ko apat.
Huh? Oh!
Oh, yan. Tsaka yung nasa loob pa. May apat pa dun.
Snake! Ah!
Oh, doon sa loob.
To?
No, dito, dito, dito.
To?
Dito, dito. Doon, doon, pasok ka.
Dito, dito.
Pasok. Yung sa loob. Ay, no, di ba? Ang dami sa loob. Mahaba.
Hindi ko maano.
Abot mo yan. Eh, ano mo doon sa pinakadulong tangkay? Ta tumayo ka. Yan. Ayun pa, oh. Marami pa sa ano, loob. Pasok ka na onte. Wala namang andyan.
Meron daw, meron daw.
Wala!
Meron red ant!
Tatagalin natin mamaya. Ah, dali! Dito ka pumasok, oh. Dito. Diyan ka pumasok. Tayo ka. Yan. Pasok yan. Dito, dito. Hindi, dito ka pumasok. Dito. Go. Yan. Pasok ka ng onti lang. Pasok. Taasin mo. Yan. Go. Itaas mo yan para makapasok ka.
Meron daw.
Go, yet. Dali.
Ah, ay, hindi ko.
<laughs> Yan. Ayun, meron pa dun. Tatlo pa yun. Oh, dalawa pa.
Give me. Asan?
Ayun na, dalawa pa. Yun, yung nasa dulo. Ayun pa. Yung mahaba. Ay, no.
Ah, hindi man yan malaki.
Hindi ba malaki? Ito, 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 ito. Tayo. Yan, yan. Ayan. Malaki ba yan? Yan. Yeah, yeah, yeah. Tsaka ito. Yan, dalawa. Yan.
Fast lap, no my way, never see you. Never, never say no.
Mama, meron pa bang sitaw? Hindi. Wala na ba? Dito lang yon? Ito lang area? O, dali. Count mo na to. Count mo na. Okay na. Count! Go.
One.
One,
Ayusin mo! One.
two,
Two.
three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, eleven, twelve, thirteen, fourteen, fifteen, sixteen, seventeen, eighteen, nineteen,
Wala na. Eh, kuha pa ang isa. Para twenty.
nineteen, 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 nineteen.
Kuha ka pa ng isang malaki. Kuha ka dun. Yan, dun sa dulo, dulo. Hindi dyan. Dulo, dulo, sa dulo. Pasok ka. Ayan, yan, yan. Kuha ka dyan.
Dito lang.
Huwag yan! Maliit! Maliit. Ayun o. Yan, mahaba. Yung katabi ng mapayat. Hindi, sa kabila pa. Sa likod-likod pa. Unti lang. Hindi. Ya. Likod, likod, likod. Yan.
Thirty!
Madali. Hawakan mo to. Ayusin mo.
One, two, three, four, five, six, seven, eight, nine,
Dali na.
ten, eleven, twelve, thirteen, fourteen, fifteen, sixteen, seventeen, eighteen, nineteen.
<laughs> Mga twenty uli.
What? Ulit. One, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, eleven, twelve, thirteen, fourteen, fifteen, sixteen, seventeen, eighteen, nineteen,
Tama.
twenty.
Ah, taas mo nga yan. Taas mo nga. Tayo ka.
Ako ang sitaw na harvester!
<laughs> Pakita mo kay mama.
Tan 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 tan.
Maulog! Nako, kakainin natin yan. Dito mo nalagay. Ay!
Hugasan maman ah. Hugasan maman.
<laughs> Lagay mo na doon!
Ah.
Lagay mo na doon! Lagay mo! Sa duyan.
Isang linggo kaming hindi nakapunta. Kaya ayan, ang daming bunga nitong sitaw na naggumulang na. Pumunta na pati sa kabilang bakod. Ayan. Super dami. Para siyang Christmas tree. Ayan. Kaya nito. Super dami. Nakatuwa. O, diba?
Anong pangalan mo? Ay, sorry boy.
Ito lang dyan sa may banda dito.
Ang nakakahaba ng ano mo.
Tan tan. Tapos na.
Hindi, dito sa ano, bebe, close up mo yung dito. Pahiga. Hmm. Dito, close up mo lang. Dini, yung kamay ko lamang. Huwag yung, hindi kasama yung aking ano.
Okay.
Kamay ko lang. Ikaw nga, Diyos. I-close up mo na. Ano, hindi ko niya mag...
Tip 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 tip.
Hmm. I-close up mo. Ay, pangit naman ang kuko ko. Teka.
Picturean mo. Patayo.